Diyos maray na aga, maraming salamat. Kahit ganito, medyo namamaos na rin tayo. But anyway, talagang survive tayo dito sa situation natin dito sa lalawigan ng Albay and buong Bicol. Halos walang tulugan kami dito, no? Monitoring sa situation because of the overwhelming na request for rescue operation left and right, hindi lamang sa Albay. Of course, Albay, we have Camarines Sur and also part of Camarines Norte. Katunayan sa ngayon sa ating pakikipag-ugnayan, no? Snappy salute kay Police Brigadier General Andre P. Dizon, Regional Director ng PNP Bicol, this early 4 a.m. today. Kausap na natin siya because his men nasa field, particularly dito sa nireklamo talaga, no, kagabi pa to talagang nag shout out na yung mga kababayan natin somewhere in third district ng Albay. Ito grabe na flooded. Oas, Libon, and then Polangui, Albay, no? Itong portion na to meron din dito sa Guinobatan. And katunayan ngayon nag-dispatch na rin ng post-disaster assessment yung PDRRMC going to 3rd District ng Albay. So ngayon, balikan natin yung situation dito sa rescue operation na ginagawa ng pinagsanib na pwersa ng PNP Bicol and the Albay Police Provincial Office. Talagang na madilim, no? And malalim yung tubig, lagpas tao, malakas yung current ng tubig. And then, yun nga, ang risky talaga, madilim, hindi makita, total brownout sa karamihan sa areas dito sa lalawigan ng Albay. Maraming mga lugar na hindi expected na binaha sa ngayon, kapatid, no?
At Nancy, tama, no? Kayo, kagabi pa kayo deklarado ng under state of calamity, ha?
Yes, as of 4 p.m. yesterday, and na-cover natin yon yung regular session ng Sangguniang Panlalawigan with Acting Vice Governor Ray Bragais and Acting Governor Glenda Ong Bongao. Under state of calamity na yung Albay as of yesterday. And yung situation talaga ngayon, overwhelming as of kagabi because marami sa karamihan na nagre-request. Well, ang kagandahan nito, no, very organized naman yung PNP Bicol. Commendable yung ating tropa ng PNP. And yung mahirap lang talaga, kapatid, yung lugar na grabe na yung current ng water. Because may mga humihingi ng rescue group. Now, ang feedback na nakuha natin, hindi kaagad mahirap yung lugar, ang lakas ng tubig, so hindi ma-penetrate ng ating mga rescuers. So ngayon, early sila na lumabas, mga 1 p.m. today, 1 a.m. today, no? Pumunta na sila sa lugar para mabigyang tulong yung mga nananatili nating kababayan na nasa labas, nasa bubong ng kanilang bahay because of the massive flooding na natala sa Bicol, bit-bit nitong si Typhoon Kristine. Now, as far as, no, yung request sa atin, as far as Camarines Sur, marami nagre-request except, and bukod yan dito sa Albay na sobrang flooding na nangyari itong third district. If you remember, third district, ito yung boundary ng Albay and Camarines Sur. Kaya medyo ito yung Catch Basin kapag grabe yung ulan. Then tatawid ka after Albay, no, it's Camarines Sur na itong distrito ng, sorry, lugar ng <coughs> Sorry, medyo inubo na tayo.
Yung mga pagbahang nangyari ngayon dyan, ano yan? Yan ba'y bunga ng tuloy-tuloy, walang patid na pag-ulan maghapon dyan sa Kabikulan, partikular ng Albay?
<coughs> Yes, sorry, pasensya na. Medyo inuubo na tayo.
Lang, okay lang, Oo, okay lang, okay lang.
Yeah, saluhan mo na lang ako dito, medyo pag naano tayo. So, yun nga, and si Gary, nakadeploy naman yung mga tao natin dyan. <coughs> Now, yung ano siya, yung kasi nataas yung red warning sa ulan dito sa Albay yesterday.
Ibig sabihin na, buti meron ba ang himpilan natin, meron tayong serbisyo ng kuryente ngayon dyan, may nagagamit tayo?
Well, kagabi wala tayong kuryente. So, ito nga talaga, wait tayo dito sa Albay Electric Cooperative. Pero meron naman kaming contingency doon sa aming generator. Hopefully, magkaroon na, yung generator natin dito, yan ang inaayos natin yung ating technical team. So talagang napakahalaga to ngayon. No, yung situation medyo nakikita natin, maganda-ganda na yung oras, medyo nagkonti ng liwanag. So makikita natin yung post-disaster assessment ng ating mga concerned agencies sa ngayon, no?
Tama ba, Nancy? Kasi may mga pumapasok ding report na medyo kinakapos daw sa mga kagamitan para ma-rescue yung mga kababayan nating stranded, mapuntahan yung mga lugar, mga bahay-bahay nila. Kasi nga may kalaliman na lampas tao na raw. Nauubra yung malalaking sasakyan. Kailangan talaga yung mga sasakyang gamit pantubig o pandagat na.
Yeah, tama yun, no? Mataas yung tubig, kaya yung di kaya ng mga bus, saka even yung malalaking
Yung military truck siguro mahirapan.
Yeah, kailangan talaga water assets. Yung Water asset talaga yung kailangan natin ngayon.
Asset talaga, oo.
So, ito dapat, no, yung nakikita natin. But best effort yung ating PNP.